Hiniyawan at kinakiligan ng maraming fans ang kauna-unahang public appearance ng phenomenal love team na sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla na magkasama sa naganap na Christmas special ng A B S C B N matapos ang pag-anunsyo nila ng kanilang hiwalayan na ikinalungkot ng lahat. Hinangaan ng maraming netizens ang pagiging professional nina Kathryn at Daniel sa naganap na A B S C B N Christmas special dahil bagamat mainit na pinag-usapan ang kanilang malungkot na hiwalayan bilang real-life couple at ang mga isyu sa likod nito, lakas loob silang nagsamang muli sa entablado para sa kanilang mga fans. Hindi man magkasamang dumating sa Araneta ang dalawa, nagbeso naman ang mga ito nang magkita para sa kanilang performance na magkasama. Naghatid nga ng saya ang kanilang performance para sa kanilang mga fans kahit pa para na lang sa kaibigan ang mensahe ng inawit nila na I'll be there for you. Mapapansin ngang ine-enjoy lang nina Kathryn at Daniel ang kanilang performance na magkasama, ngunit hindi maiiwasang pansinin ng ilan ang umano'y pag-iwas nilang mahawakan ng isa't isa. Gayunpaman, hinawakan lamang ni Daniel si Kathryn sa may parteng kamay at bewang nang aalalayan niya ang aktres pababa ng stage. Hindi rin nakaligtas sa mga fans ang reaksyon nila pagbaba ng stage dahil binigyan ng kahulugan ng ilan ang pag-uusap nila na wari umanong nanunuyo si Daniel kay Kathryn. Hindi rin umano nito naiwasang hawakan sa bewang ang dating girlfriend, ngunit mapapansin kagad na umiwas ang aktres. Hindi rin nakaiwas ang dalawa sa tila panunukso ng ilang kasamahan nila sa showbiz nang magsama-sama na sila sa stage dahil makikitang tila gusto rin ng mga ito na magkaayos ng dalawa. Gayunpaman, hindi man pareho ng dati ang kanilang sweetness sa harap ng kamera, masaya pa rin ang maraming fans dahil kahit papano ay nagawa ng mga ito na magsamang muli, mag-usap at magngitian sa kabila ng mga nangyari. Bagamat hindi na magkasama ang dalawa palabas ng Araneta pagkatapos ng event, ang importante umano ay nakuha pa rin itong pasayahin ang kanilang mga fans sa pagsasama nilang muli sa entablado. Sa kabilang dako, kinahangaan din ng marami ang naging solo performance ni Kathryn kung saan ay napaka-elegante nitong isinayaw ang sikat na water dance. Makikita ring tila nagpaka-fan ng ilang artista kay Kathryn habang sumasayaw ito, katulad ni Loisa Andalio. Samantalang patili namang tinawag ni Angeline Quinto ang pangalan ng aktres nang papaalis na sila ng Araneta. Samantala, narito rin ang ilang mga komento ng mga netizens tungkol dito. Obviously, iniiwasan ni Kath na mahawakan siya ni Daniel sa singing performance at sa backstage. Let Kath be free and level up sa career.
Ang tatag ni Kathryn, fresh pa breakup nila, pero nagawa niyang harapin si Daniel with a smile and very professional lang siya. Ang tapang mo girl, salute to you. Ginagawa lang nila yan kasi nasa kontrata at para pasayahin pa rin ang mga fans. Wala na yung real to real noon. Sa screen na lang parang sweet, pero sa likod ng camera, wala na.